Kilala na ng Philippine National Police ang dalawa sa anim na sospek na nanloob sa ahensya Brillantes Pawnshop sa Koronadal City na nakasuot ng police athletic uniform. Ayon kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., base sa kanilang investigasyon, hindi pulis ang dalawang sospek. Nagpanggap lamang anya ang mga ito sa pagsuot ng uniforme ng mga pulis.
We are doing our best para ma-solve and also yung nakasuot po ng police, na-identify na rin natin and he is just wearing our uniform and hindi talaga police.
Ayon pa sa PNP, mayroon na umano silang lead kaugnay sa kinaroroonan ng mga sospek. Noong nakaraang linggo, naglabas na ng 500,000 pisong pabuya ang lokal na pamahalaan ng Koronadal para sa ikadarakip ng mga sospek. Nagbabala naman ang PNP sa mga iligal na nagsusuot ng uniforme ng pulis na maaari silang makasuhan sa paglabag sa Article 179 ng Revised Penal Code.